Yung baril! Yung baril na yun!
Tama ka?
Wala! Okay lang ako.
Kailangan mo yung takbo ko. Tara. Bilis! Sabayan mo takbo ko.
Sige.
Bilis!
Saan? Saan tayo?
Tara, dito, dito!
Mukhang marunong yung mga nakalaban kay kanina. Hindi sila basta-basta.
Sabi sa inyo eh, huwag na natin pagtripan eh. Ayan tuloy, tinamaan tayo.
Hindi natin sila kaya. Baka madagdag ang matamaan sa atin. Pera lang ang kailangan natin.
Tumakas tayo. Ayoko pang mamatay.
Okay, sila.
Okay lang ako. Okay lang ako. Okay lang ako. Ikaw.
Oh, oh, diyan ka lang, ha? Babalikan ko lang si Hannah.
Oh, saan si Hannah?
Hindi ko ko eh. Babalikan ko siya, ha? Diyan ka lang.
Okay, okay.
Diyan ka lang.
Sige, sige.
Baka lang.
Leon! Ah! Leon, teka lang. Okay ka lang? Ha? Hannah! Hannah!
Ah!
Saan ka? Tabi! Tabi, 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 Leon! Nangyari?
Ayos ka?
Okay lang ako. Okay lang ako. Dapis lang, dapis lang. Saan masakit? Saan pa masakit?
Yung kaliwang paa ko. Tingnan mo. Tingnan mo! Bale!
Hindi bale, hindi bale. May sprain ka.
Hana!
Hindi mo ito malalakad ngayon. Huminga ka lang.
Ano?
Okay lang ako. Okay ka lang.
Wala kang tama, ha?
Wala, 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 wala.
Ikaw? Wala kang tama.
Survey the area. Bantayan mo. Oo. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Ah.
Manatili ka dyan. Baka masakit ng konti, ha?
Anak!
Ah!
Oh!
Dali!
Huwag ka masyadong maingay.
Yung baril ko.
Hawakan mo, hawakan mo.
Ah! Sige. Ah. Mm.
Hawakan mo lang.
Oh.
Hindi
Asan na yung babae?
ko alam.
Ha?
Nawala siya, nawala siya.
Hindi mo alam kung saan nagpunta? Aray ko! Oh.
Huwag kang magulo.
Sandali! Ano yung sapatos ko? Oh. Sige na. Cristy, tulungan mo, tulungan mo to, no?
Cristy, balik mo to. Kailangan ko linisin yung sugat niya.
Dali! Ah!
Malalim yung sugat. Ano ba nangyari? Sino bumaril sa'yo?
Ay, hindi ko makakilala. May babae bumaril sa... Sige, sino ha?
Okay, angat mo.
Pita. Dahan-dahan, Cristy. Bakit?
Sorry. Sorry. Hilahin ko ah.
Oo, ah!
Isa pa.
Sige. Ah. Ah.
Okay lang?
Oo, oh, tali mo mahigpit. Sige na. Malalim? Di ba the place lang?
Malalim.
The place lang.
Malalim pa rin kahit daplis lang.